Habang nanonood nga ako sa TikTok, meron nga akong nakita popcorn, nilagyan niya ng chocolate. Tapos nilagyan din niya ng mantika, tapos sinalo-halo niya. Masarap kaya yun, mga beshi? Kaya naman dali-dali nang pumunta sa rep namin. Buti nga meron ako nakita nitong popcorn at nitong chocolate. Let's go! Gawin na natin! So ayan mga beshi, ito na ang gagamitin natin ingredients sa paggawa ng popcorn. Una, meron tayo ditong popcorn, chocolate Goya, mantika. Tara, simulan na natin siya mga beshi. Natin ilalagay itong popcorn. Next naman natin ilalagay itong Goya chocolate. Ito na lang. Di ko nga lahat nilagay yung chocolate natin mga beshi. Naman lalagay natin itong mantika. Next naman, hahalu-haluin lang natin siya mga beshi hanggang matunaw yung chocolate niya. Yan, natutunaw na siya onte. Yan, tunaw na ang chocolate. Hintayin na lang natin siya pumutok. Pa na natin siya mga beshi. Pumuputok na siya mga beshi. Ang galing niya! Ayoko na, mama! Ang galing niya mga beshi, legit nga. Ano pa hinihintay niyo mga beshi? Gawin niyo na rin tong popcorn hack.
Yan, luto ng ating popcorn mga beshi. Tikman na natin. Yummy! Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!